Kamusta, mahal na mga manonood? Maligayang pagdating sa aking channel. Muli kaming kasama mo sa isang napakagandang video. Ang aming mahal na mga tagasunod, sina Tuba Büyüküstün at Engin Akyürek, dalawa sa mga nangungunang pangalan ng Turkey, ay nakakuha ng pansin kamakailan. In love ba sina Tuba Büyüküstün at Engin Akyürek? Si Tuba Büyüküstün, na kabilang sa mga sikat na pangalan na humahanga sa kanyang mga tagahanga sa pamamagitan ng aktibong paggamit ng kanyang social media account, ay inaangkin na may pag-iibigan kay Engin Akyürek, na isa ring aktor. Ayon sa mga paratang, ang karakter na ipinakita niya kamakailan sa serye sa TV na Olive Tree ay umiibig sa kanyang kasamahan na si Engin Akyürek. Si Tuba Büyüküstün ay gumawa ng isang kahanga-hangang post sa kanyang social media account. Ibinahagi ng aktor na si Engin Akyürek ang kanyang larawan sa kanyang social media account at natag si Engin Akyürek sa larawan. Wala pang pahayag ang mag-asawa hinggil sa mga chismis sa pag-iibigan. Sa kabilang banda, tumugon si Tuba Büyüküstün sa komento ng isang gumagamit, "Hindi ko maintindihan kung mayroon kang mga pampalamuti sa labi o pisngi o kung masyado nila akong nabigla, na may isang makeup na tugon na puntong padamdam, gusto ko siya. Ngunit may pagkakaiba." Siya ay tumugon sa komento na ang lahat ay naging parehong uri dahil sa mga pamamaraang ito, na may mga sumusunod na salita. "Wala akong nagawa, makeup, medyo app-based itong makeup, I swear hihimatayin ako sa mga bagay na wala, araw at gabi, nang walang dahilan. Nagsawa na ako." Si Tuba Büyüküstün, na naging panauhin sa YouTube channel sa seryeng pinagbidahan niya noong mga nakaraang buwan, ay nag-usap tungkol sa kanyang paghihiwalay. "Nagkaroon kami ng napakaseryosong problema." Pagkatapos ng mga pahayag na ito, muling nakakuha ng atensyon si Tuba Büyüküstün sa social media. Isa sa mga komento sa aktor ay naging matagumpay siya sa isang trabaho sa nakalipas na 40 taon at iniwan namin iyon nang hindi natapos. Para kang Meryem Uzerli sa Magnificent Century, hindi rin siya nag-aksaya ng pera. Nag-react siya ng mga komento tulad ng, "Kung nagngangalit ka ng iyong mga ngipin, ito ay isang season o dalawa." Si Tuba Büyüküstün, na hindi nanatiling walang malasakit sa komentong ito, ay nagsabi na lahat tayo ay may iba't ibang mga hangarin at paraan ng paglikha ng ating sarili sa pamamagitan ng pag-unawa sa tagumpay. Mangyaring kunin ang iyong mga kasuklam-suklam na pangungusap at umalis ka at maging abala sa iyong sariling buhay. Ginamit niya ang mga sumusunod na ekspresyon.